Haba na ng buko. Pupunta kami sa friend na partner ko at Mikey Hotel kami. Doon kami maliligo. Tama, sasama namin kayo. Punta na kami.
Towel namin. Dami ng kanin dala. Kanin na dala?
Marami.
Ayun. Tama yan.
Hindi ko na kasi sinabi nasa kaldereta.
Swimming pool.
Aray! Aray! <laughs> May isa pa pala dun.
Wow.
Nakita ko, kala ko umalis na eh.
Ano ba ito?
Bakit kailangan na i-connect dyan?
Wala nga, ito ito connect yan.
Ah, sa laptop?
So, pauwi na kami. <laughs> Nakiligo lang kami. Anong lugar to, babe?
Hmm?
Anong lugar to?
Where?
Hindi, I mean, ano pangalan ng hotel?
Ay, Jennifer. Ay, Hilton.
Hilton. Hilton Dubai. Ano nga? Hilton Creek Dubai. Ayan. Hilton Creek Dubai Hotel. Ito yung Jewel, ano? Jewel
Jewel, Jewel Creek.
Creek. Jewel Creek. Dito.
Jewel of the Creek.
Ayan, Jewel of the Creek. Ayan. Nandun yung highway. Sayang. Ayun, may mga ginagawa pa dun, babe, oh.
Creek yan, babe.
Oo nga, yan. Creek yan. Yun nga, may ginagawa pa rin eh. Ayan, may mga ginagawa pa dyan. Nakikita nyo parang kinoconstruct pa. Ayan. Pero maganda yung place. Magkano kaya book nila dito? Tapos, ayan. Diyan kami dumaan kanina. Pwede rin kami dito dumaan. Para siyang oval. Ah, di ba? Nakiligo lang talaga kami. <laughs> Nakiligo yan. Sayang, hanggang 12 na lang pala sila bukas. Kala ko hanggang bukas pa sila.
Ayan. So, ayan. So, medyo konti, hindi. Konti lang yung video doon sa loob ng room.
Hmm.
Nahiya ako. <laughs> Hindi naman ako yung nag-book. <laughs> Ayan. Ayan. Okay na room. Yun naman ay uuwi na, di ba? At least nakapag-hotel kami. Pero hindi kami natulog. Nakiligo. <laughs> Hindi ako nakapag ano kanina. Nahiya ako eh. Pero okay na, pero may, ano naman, may footage naman ako, babe.
Hmm. Tignan mo yung ano mo document show.
Hmm? Saan tayo? Dito dito. Dito na tayo. Nag-lobby nila. Bye! Oo, ganda lobby nila. Oh. Tapos, basement. Nasa kami. Naligo lang ka. Nakaligo lang talaga kami. Ayan. Ay. Yun na si Tisoy. Oh, wa naman si Tisoy. Dumi-dumi. Hindi pa napapalinisan. Alright. So, susunod na lang. Susunod ulit. Bye-bye. So, pauwi na kami. Bukas, Dubai Hills. Mag-Dubai Hills tayo bukas.